Patay sa pamamaril ang isang lalaki sa Maynila na nanaga muna ng kanyang nakaaway. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Sa video na ito, makikita ang nakaitim na lalaki na may dalang itak sa Maynila. Lumapit siya sa nakaupong lalaki at walang habas na pinagtataga. Ilang ulit pang hinataw ng taga ang lalaki hanggang mapahiga na. Maya-maya pa'y pumito ang namagitang security guard. Pero deadma ang sospek at tatagain niya pa ulit sana ang biktima. Dito na siya binaril ng sikyo. Mismong security guard din ang rumesponde sa binaril niyang nanaga.
Bago yung pamamaril, no, mayroong dalawang lalaki na nag-away at yung ating biktima ng pamamaril ay naunang nanaga sa isang biktima rin, sa isang kaaway niya.
Inaalam pa kung bakit nag-away ang dalawa. Dito mismo sa lugar na ito sa kahabaan ng Mabini Street, corner Pedro Gil sa tapat ng isang kasino, nangyari ang insidente. Nagkaroon pa ng habulan sa pagitan ng sospek at ng biktima. At sa bahaging ito, nangyari naman ang pamamaril kung saan binaril ng security guard ang sospek. Kwento ng ilang nakakita, inakala nilang kantyawan lang ang eksena ng dalawa.
Bigla po kasing dumaan si tatay na isa, yung matanda na nanaga. Tapos po, itong isa naman po na si Bogart is nananahimik lang po doon, nakakakain lang po. So nagulat po kasi kami nung point po na pagharap po nung matanda dun sa biktima na si Bogart. Akala namin yung biro lang na pinukpok lang ng karton. Yun lang po yung ano namin. So akala namin biro lang. So pagtingin po namin ng pangalawang tingin, so parang ano na po, lumabas na po itak. Siguro parang nakalagay siya sa karton, then inugot po, bigla na pong itak. Tapos, yun nga po, tinaga na po sa ganito. Tapos unaan po sa ulo.
Maya-maya dumating yung biktima, hindi ko rin naman alam, akala ko rin na biro-biro lang, away lang ba nila na biro-biro, bigla lang tinaga-taga yung ulo. Tapos ginanon pa dito sa leeg, tapos sinaksak pa.
Patay ang lalaking nanaga na may dalawang tama ng bala ng baril sa bahaging dibdib. Dinala naman sa ospital ang biktima dahil sa mga sugat matapos tagain. Na-recover sa crime scene ang itak na ginamit sa krimen.
Hanggang ngayon po, inaalam pa rin natin kung ano yung motibo noong pananaga nitong ating nung namatay na tao. Kung ano yung napag-awayan nila, dahil masasabi natin na sobra yung galit niya, no, sa sobrang dami nung Taga na inabot niya. Kasalukuyan pa natin pinag-aaralan po, no, at iniimbestigahan kung ano yung dapat na akmang at atmang kaso na ipa-file natin.
Nasa kustodiya na ng otoridad ang security guard.
Sir, sa ngayon, iantay ko po muna yung advice ng agency namin at ng abogado namin. Sa ngayon, hindi po muna ako makakapagbigay ng statement. To be followed na lang po yung statement pag na-imbestigahan na po yung pangyayari, sir.
Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.